Sa mga nagtatanong po kung anong ilalagay sa website at social link po mga katiktik. So ngayon mga katiktik, saan nga ba ito makikita? Ngayon, sundan nyo po ako at ituturo ko sa inyo po, no? Okay, punta lang po tayo sa ating Facebook po. Tapos, i-click lang po natin yung hamburger dyan sa taas. Pagkatapos po, itong professional dashboard po. Okay, tapos scroll up lang po, no? Tapos hanapin po natin itong professional mode setup. Ayan, i-click lang po. Tapos ito po, ayan, add your website and social links po, no? Ayan, i-click lang po natin. Pagkatapos po dyan is makikita natin itong social link. So, add social link po, i-click lang po natin. Tapos, platform, i-click po. So, dito mga katiktik, kapag may YouTube po kayo, TikTok po kayo, i-copy paste nyo lang po yung link nyo po doon or yung username po doon. Ayan po, sa baba, marami po dyan. Tapos, dito po, i-click po natin dito. Copy paste lang po sa username po, no? Pagkatapos naman po is dito naman po sa may add website po.